Pagkakataon mo na, Terra.
Batis ng katotohanan. Hello po. Gusto po sana naming malaman. Paano po ba namin matatalo si Mitena?
Dalisay na pag-ibig. Tanging dalisay na pag-ibig ang makakatalo sa reyna ng Encantadia.
Pag-ibig? Paano pag-ibig? Gayong kasing lamig ng niebe ang puso ni Mitena.
Ganito ba talaga sumagot yung batis? Parang manghuhula lang sa labas ng simbahan eh.
Simbahan?
Lugar yun sa mundo ng mga tao, Dea. Kung saan kami nananalangin. Batis ng katotohanan, pwede po kaya na maging mas prangka pa po kayo kaysa dyan?
Sadyang matalinaga ang winiwika ng batis, Terra. Ngunit kailangan nating mas maintindihan ang sinasabi niya.
Bakit kaya hindi rin natin itanong kung nasaan ang inyong mga ada? Nang sa gayon ay mayroong makatulong sa atin ngayong wala na si Hara Pirena.
Sinubok ko na rin noon, Dea. Ngunit katulad lang ng Bathalang Emre, hindi masagot ang aking tanong kung nasaan ang aking ada.
Si Mitena. Si Mitena padating na dito. Umalis na tayo. Halika na!
Bakit nagkaganito ang batis? Paano ka natunaw? Sabihin mo sa akin ang katotohanan kung hindi parurusahan kita.
Si Sang'gre Adamus. Siya ang nagtunaw ng aking yelo.
At bakit? Ano ang nais niyang malaman sa iyo?
Tinanong ng mga bagong Sang'gre kung paano matatalo ang mahal na Kera.